Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay na ng pahayag ang Kapuso star na si Bea Alonzo hinggil sa kanilang paghihiwalay ng kanyang fiancé na si Dominic Roque. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram post, ipinaalam ni Bea na ito'y isang mutual decision. Sinabi niya na pareho nilang napagkasunduan na hindi itutuloy ang kanilang engagement kaya't walang kasal na magaganap. Sa Instagram post ni Bea, ibinahagi niya na hindi madaling desisyon ang kanilang naging paghihiwalay. Nais daw sana nilang manatiling pribado at ipanalangin ang kanilang desisyon, ngunit marami nang lumabas na espekulasyon, tanong, at insulto laban sa kanilang dalawa. Tinukoy din ni Bea ang ilang tao na tila nagkumpirma sa kanilang hiwalayan ngunit hindi nagkaroon ng pahintulot mula sa kanila. Mayroon din daw ilang naglikha ng ridiculous stories na walang basehan at nagdudulot ng pinsala sa kanilang reputasyon, kaya't nagdesisyon si Bea na mag-post ng anunsyo hinggil sa kanilang paghihiwalay. Hangad daw niya na mapanatili ang katahimikan, pati na rin ang kanilang mga pamilya na nadadamay sa isyu. Nagmakaawa si Bea na itigil na ang paglikha ng mga kwento at ang pagsasabi ng masasakit na salita laban sa kanila ni Dominic. Humiling din siya ng privacy mula sa lahat habang binabaybay nila ni Dominic ang kanilang buhay bilang single. After much thought, consideration, and care, we have mutually decided to amicably end our engagement. It was not an easy decision. We wanted to have more time to carefully deliberate and pray about it. But there have been many speculations, questions, and insults. Unfortunately, some even confirmed our breakup without our consent, and some created ridiculous stories that had no basis and were utterly false. So we felt the need to share this announcement with great sadness, for our peace of mind and our families. Please understand that this is an extremely painful yet united decision. And we sincerely request for everyone to kindly spare us from more cruel and very hurtful words thrown on social media. We kindly request to give us the privacy we need as we navigate our future lives with respect, kindness, compassion, and dignity. Thank you for your understanding and support. Ayon sa post ni Bea. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.